Yo guys, makita nyo, nandito tayo sa Manila. Kung malaman, basta sabi nila nag-rally. Pero tingnan nyo, malinis na malinis. Diba, andito ako sa Jose Rizal ba to? Asa yung si Rizal? May espada na, tingnan. Look oh. Diba? Rizal Park ba to? Pero hindi ko alam. Teka lang, mga maayos na maayos po ang Manila. Ayan oh. Jose Rizal ba to? Anyway, nandito tayo sa Manila. Ano, makikita nyo. Wala pong kaguluhan. Nakikita. Oh, diba? Tahimik na tahimik. Ito. Gat Jose Rizal, whatever. Ito sa kabila. Matangkad eh. May espada na. Hindi, joke lang. Oh. Ito ay nandito tayo kay Pulaps pulaps, Lapu Lapu. Ah, here ah. Can't you see? Oh. Pass mo na, pass. Ah, dito ko tayo kay mali pala. Akala ko kay Jose Rizal na. It is doon pa sa kabila yung kay Gat Jose Rizal, di ba? Ito ho, dito yung kay Lapu-Lapu. Tingnan ho natin kung malaki yung espada niya pag lumapit. Natin ang focus natin. Ha. Malaki. Teka muna. Basta yun ako. Yan. Okay ah. Espada ni Lapu-Lapu. That's it. Sa kabila pa ho yun. Okay. Bye for now. Para mapapos.